Uy, todo ngiti si mama. At kami magkakapatid ay may binigay na regalo para sa kanya. Bali itong araw na to ay tutuparin ko na yung pangako ko kay mama. Na ang sabi ko ay kapag nakaalis na ako ay mapapagawa ko na yung ngipin niya. Aalis nga pala sila para magpa-check up ng ngipin. Bali nga ang kasama ni mama ay si Pichi at si Ate Des. Buti na lang si Pichi ay marunong mag-drive ng motor at nasa service niya si mama sa pag-alis-alis. Dito nga natawa ako, iniwan niya yung nagbibideo. Alam niyo ba mga repa, medyo napatagal pa nga yung pagpapaayos ko ng ngipin ni mama. Dahil nga six months pa lang ako sa trabaho ko, medyo wala pa tayong ipon. Dahil nga marami pa akong binabayaran. Siyempre habang tumatagal, nagkakatrabaho tayo, nagkakapera tayo, may mga dumarating na gastusin. Pero kahit gano'n, nakakapagpadala pa rin tayo kay mama. At buti na lang mga repa, ay may ipon ako. Kapag natapos na yung mga bayarin ko, hayahay na, wala na tayong poproblemahin pa. Nakarating na nga sila mama sa clinic kung saan sila magpapapustiso at dito sila magpapagawa. Dito sa may Aniceto Bulaon Dental Clinic, sa may Santa Ana, Pampanga. Harap lang ito ng R C S at Rusi. Ang katabi naman niya ay Kuya Beans. O ba naman, joke lang. Bali nung isang araw nga mga repa, ay tinawagan ko si mama at ang sabi ko, Ma, punta ka sa may dental clinic at ipaayos natin yung ngipin mo. Sobrang tuwang-tuwa nga si mama at napakasaya niya. Dahil sa wakas nga ay makukumpleto na ulit yung ngipin niya. Balik ko lang na yung ngipin niya sa may taas at sa baba. Medyo nahirapan na rin siyang kumain. Maikwento ko lang sa inyo mga karepa, nung time na may ipon na ako, sabi ko kay mama ay magtanong siya kung magkano magpapustiso. Alam niyo ba ang sabi sa akin ni mama, wag na daw, gastos lang yon. Ang sabi ko kay mama, pinag-ipunan ko talaga yung pustiso niya at may nakalaan na akong pera para doon. At eto pa pala, kami magkakapatid ay nag-usap-usap. Ako na lang daw ang bahala sa pagpapagawa ng ngipin ni mama at yung mga kapatid ko naman ay sila nang bahala sa may check-up at regalo na ibibigay nila mamaya. Alam niyo ba mga repa, nalungkot ako ng isang araw. Nagchat sa akin yung kapatid ko. Dahil nga naisip ni mama na malaki ang gagastusin, nakita daw ng kapatid ko yung cellphone ni mama. Meron daw siyang in-add to cart na hindi daw tunay na pustiso, yung pansamantala lang. Kaya nalungkot ako mga repa. Mura lang kasi kaya yun na lang ang gusto niyang bilhin. Siguro nanghihinayang si mama sa may gastos. Ganun talaga ang mga magulang, kaya lang magtiis hanggat kaya nila. Dito nga pumasok na sila dahil tinawag na si mama para sa check-up. Bali, check muna yung ngipin ni mama na meron sira at mga dapat linisin. Nang natapos na nga ma-check up si mama, ay lumabas na rin sila at umuwi na rin. Sinabihan nga pala sila mama na babalik daw sa ibang araw para makapagpasukat na at makapagpagawa na ng pustiso. Yun no? O mga karepa, next naman yung regalo na ibibigay natin para kay mama mamaya. At si mama nga ay walang kaalam-alam. Nang nahatid na nila sa bahay si mama, umalis na ulit sila. Bumalik na ulit sila sa may Santa Ana para bilhin yung regalo na alam namin na isa pa ikakasaya ni mama at sobrang ikakatuwa niya. Pagdating nga nila sa may store ay nagpark na sila at pumasok na rin. At for today's vlog mga karepa ay magkakaroon na rin ng bagong cellphone si mama. Sobrang lag na kasi ng cellphone niya at napakabagal pa. Kaya dahil magde-December na rin, advance gift na rin to ng mga kapatid ko para sa kanya. Kaya thank you sa mga kapatid ko. Pagdating nila sa may bilihan ng cellphone, hinanap agad nila yung sikat na cellphone ngayon, yung Hot thirty i ng Infinix. Dito nga inabot na yung cellphone sa mga kapatid ko at pinacheck kung okay ba.
Check it.
Um, ano siya?
Hala, sino yan? Talaga itong mga kapatid ko, no? Basta cellphone, camera agad ang chinecheck at ginawa model pa yung pamangkin ko. Chloe, binamano sa picture ah. May wallpaper agad yung cellphone ni mama. At dahil nga okay na at na-check na ng mga kapatid ko, nagbayad na rin sila. At sabi nga ni Ate Des, siya na daw bahala sa may tempered ng cellphone ni mama. Wala kasing free tempered, pero may free headset naman. Buti na lang merong freebies. Pagkatapos nga lagyan ng tempered yung cellphone ni mama, pinakita ni ma'am sa kanila na fast charger na rin siya. Dahil okay na nga ang lahat, nilagay na sa may bag yung cellphone at inabot na rin sa kanila. Tapos lumabas na nga rin sila at dali-dali na silang umuwi. Kailangan kasi mga repa, makauwi sila kaagad dahil aalis si mama at baka hindi nila maibigay. Pagka-uwi nga nila ay agad nila itong binalot. Tapos ipaprank nila si mama na kunyari ay meron siyang order at may dumating na parcel kahit wala naman siyang in-order. Nang natapos na nga nila mabalot ay lumabas na rin sila Ate Des. At ayun na nga mga repa, nakita nila si mama na paalis na. Kaya tinawag nila si mama at pinabalik sa may bahay.
Ito na.
Akin
four thousand daw yan.
Ha?
four thousand.
four thousand?
Oo.
four thousand?
Four... <laughs> Ano magagawa ko? four thousand.
Wala akong four thousand.
Ah!
Gulat na gulat daw si mama. Wala daw siyang ino-order pero may dumating na parcel. Yung ate ko naman, pinaka four thousand talaga. Kaya ayun, problemado si mama tuloy. Dito nga tinignan na ni mama yung nasa loob at kinuha na rin niya.
Ano to? Cell, cellphone ni Chloe? Bakit?
Pwede nga!
Bakit? Sa'yo yan. Paano maging sa akin?
Oh, kalma, baka mabagsak.
Di ba sa'yo?
Ah, huwag kang umiyak.
Mamaya. Di ba kay Chloe? Hindi ba yan, ma?
Hindi po.
Tignan niya si mama mga karepa, tuwang-tuwa siya at napakasaya niya. Sa wakas nga napalitan na yung cellphone niya na malag at mabagal. Hindi nga akalain ni mama na kami magkakapatid ay magbibigay ng regalo para sa kanya.
Excited yan.
Meron na ako cellphone.
Ma, baka hindi mo tapusin yung Bible study niyo doon. Umuwi ka kaagad.
Dito nga makita niyo na parang napapalawa si mama sa sobrang saya at nahihiya siya sa amin. Nang kinagabihan na nga ay bubuksan na ni mama yung cellphone niya. At pagbukas niya ay tuwang-tuwa si mama. Tinan mo, todong ngiti. O ayan ma, may postiso ka na at meron ka pang cellphone. Nang isang araw nga pala ay nasukatan na si mama sa pinapagawa nating ngipin. At ngayon naman ay okay na. At sa wakas ay kompleto na rin ang ngipin ni mama.
Ngumiti ka na, ma. Ngiti ka, sige.
Ah. <laughs> Yan. Totoong tawa.
Oh, ito naman tawa yun.
O di ba mga repa, ngayon nga ay nakita ko na ulit ang magandang pagngiti ni mama.
Pasok niya sa baba. Yehey! <laughs>
Pero bago matapos ang video na to, syempre mag-shoutout tayo. Pero bago yan, sa lahat ng mga gusto ma-shoutout sa next vlog ko, pa-share po ng aking video. At kapag na-share nyo na, comment po kayo ng share done at shoutout. Maraming salamat po. Ito na ang hinihintay ng lahat. Shoutout po kay Richmond Villanueva, kay Winnie Garcia, kay Rachel Asiones from Dubai. Shoutout din po kay Roberto Diego. At shoutout daw po sa anak at asawa ni Ma'am Janelle. Shoutout po kay Jimboy at Tini at sa Florentino family from Iloilo. Shoutout po kay Manrico, kay Judith Tamayo from Olongapo City, Zambales. Shoutout din po kay Chichi at sa solid follower natin na si Park Shinmi. Shoutout din po sa asawa ni Paring Paul na si Ma'am Judy Ann Lazala. At syempre, last shoutout na tayo. Shoutout po kay Ma'am Ying from Canada. Thank you po sa panonood.